Purihin at dakilain natin ang Diyos na buhay, Diyos na lumalang ng lahat ng bagay. Ngayong araw na ito, ang pag-uusapan po natin ay patungkol po sa Espiritu Santo. Kaya welcome po kayo sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Umpisan mo at tapusin mo ito sapagkat napakahalaga na makilala natin ang Espiritu Santo. Ngayon, ito ang magiging topic natin sa araw na ito. Kilalanin natin ang Espiritu Santo. Ngayon, yung salitang Espiritu Santo, ito ba'y persona? Yan ang ating alamin. Bagamat meron pa tayong naririnig na banal na Espiritu. Ang ibig sabihin po sa mga bagay na ating mga naririnig, katulad po nito, Espiritu Santo. Tapos may maririnig pa tayong banal na Espiritu, yung ba'y iisa ang kategory? Yung ba'y iisang persona o iisang katawagan? Kaya't halika't ating alamin. Ngayon, dahil maraming mga version na lumabas, di ba? May Ang Dating Biblia, may Ang Salita ng Diyos, may Magandang Balita Biblia, at ito yung huli na gusto kong ipakita sa inyo, yung version po ng Tagalog ang Biblia, ang pag-aaralan po natin ay yung Espiritu Santo. Ano ho? Bagamat meron din tayong mababasa na Banal na Espiritu. Yung Banal na Espiritu ay matatagpuan natin sa Lumang Tipan. May tatlong salita dito tayo matatagpuan o three words na Banal na Espiritu. Ganon din po yung Espiritu Santo ay matatagpuan naman natin sa Bagong Tipan. Pero wala tayong makikita sa Lumang Tipan. Maging yung Banal na Espiritu, wala tayong matatagpuan sa Bagong Tipan. Pero sa iba't ibang mga salin o iba't ibang version, may mga ganito tayong mababasa, Espiritu Santo at Banal na Espiritu. Kaya iisa-isahin natin ngayon ang bawat version. Unahin muna natin itong Tagalog ang Biblia. Ano po? Kasi nga po, malilito talaga tayo kasi nga babasa tayo sa isang version tapos babasa tayo ng ibang version. Maraming malilito talaga ho. Katulad ko po, bumabasa ako sa version na ito. Bumabasa din po ako sa ASND o sa Salita ng Diyos na version. Ngayon, pag pinaglakip-lakip natin, baka magkaroon tayo ng kalituhan o kaguluhan sa ating kaisipan. Kaya kailangan natin ng pangunawa. Tatlong bagay, wisdom, knowledge, and understanding. Tatlong bagay ang ating isalang-alang sa pagbabasa. Kasi po, kung wala tayong understanding sa salita ng Diyos, hindi natin talaga ito maunawaan. Kaya nga sa tulong po ng Espiritu Santo, kasi po ang Banal na Espiritu ay tagatulong. Babasahin natin mamaya yan, ano ho? Kasi bakit po tagatulong? Kasi nga ipinaliwanag ito ni Juan sa 14:26, tagatulong po yun. Ganun pa man, bago natin puntahan yon, atin munang baybayin ang mga ganitong salita. Yung salitang Espiritu Santo, meron pong 89 words sa Bagong Tipan. May 89 na salitang Espiritu Santo.
dito po sa Bagong Tipan. At yan ang pag-aaralan natin sa mga susunod na araw. Ngayon, bago natin pag-aralan ng Espiritu Santo doon sa Bagong Tipan, tingnan natin yung Lumang Tipan kasi may salitang Banal na Espiritu. Kaya nga aalamin natin, ito bang Banal na Espiritu, eh, yun din po ba ang Espiritu Santo? Bagamat nag-e-exist na ang Banal na Espiritu dito sa Lumang Tipan, ano ho? Kung siya rin po ba ang Espiritu Santo dito sa Lumang Tipan? Kaya puntahan mo natin yung talata na tatlong talata na ipapakita ko po sa inyo. Dito lang natin matatagpuan sa Tagalog ang Biblia. Bagamat sa ibang mga salin o sa ibang mga version, tingnan din natin kung ilan din ang mga salitang ganon. So ngayon, puntahan muna natin yung Lumang Tipan na merong tatlong salita o 3 words na Banal na Espiritu. Puntahan natin dito sa Aklat ng Mga Awit 51:11. Kasi dito natin yung mababasa yung Banal na Espiritu. Basahin natin. Sa iyong harapan ay huwag mo akong paalisin, at ang iyong banal na Espiritu sa akin ay huwag mong bawiin. Diyan nakita natin yung salitang banal na Espiritu. Dito lang natin to makikita sa Aklat ng Awit, yung salitang banal na Espiritu. And the rest, sa buong Lumang Tipan, wala na tayong mababasa. Pero may matutuklasan pa tayo sa mga sulat naman ni Isaias, meron pa ring banal na Espiritu. Kasi nga po, tatlo ito. No? Ito, balikan ko. Doon sa Lumang Tipan, may tatlong salita o 3 words na banal na Espiritu. So, pinakita ko sa inyo ay isa dito sa Awit 51:11. Ngayon, pupuntahan din natin yung iba pang mga salitang banal na Espiritu dito naman sa Isaiah 63:10. O, basahin natin. Ngunit sila'y naghimagsik at pinighati ang kanyang banal na Espiritu, kaya't siya'y naging kaaway nila at siya'y mismo ay lumaban sa kanila. Ngayon, di ba't napakalalim ano? Pero diyan nakita lang natin yung isa pang salitang banal na Espiritu. At yung pangatlo, doon natin din makikita sa verse 11. Basahin natin. Nang magkagayoy, naalala ng kanyang bayan ang mga araw ng una tungkol kay Moises. Nasaan siya na nang ahon mula sa dagat, nakasama ng mga pastol ng kanyang kawan? Nasaan siya na naglagay sa gitna nila ng kanyang banal na Espiritu? Ngayon, kung papansinin po natin, no, banal na Espiritu ang nakasulat po dito. Iyan ba yung banal na Espiritu na tinutukoy ni Jesus doon sa Bagong Tipan? Kasi nga po, aalis at babalik na sa Ama ang ating Panginoon Jesucristo, kaya hiniling sa Ama na magkakaroon ng panibagong mga aliw sa kanyang mga alagad, sa kanyang mga lingkod. Ang tanong, sino po ang pagkakalooban ng Banal na Espiritu? Katulad ni Haring David, kung babalikan po natin yung 51:11, ano po? Ang sinasabi po dito, sa iyong harapan ay huwag mo akong paalisin at ang iyong Banal na Espiritu sa akin ay huwag mong bawiin. Meaning, ano ba ang tungkulin ng Banal na Espiritu sa kanyang mga lingkod? Dito sa talatang ito na ating binasa, ang Banal na Espiritu po pala ay sumasama sa kanyang mga lingkod ng ating Panginoong Kristo. Kasi nga po, iyon po ang magiging gabay ng bawat mananampalataya. Tingnan nga natin sa paliwanag ni Juan kung ang tagatulong nga po ang Banal na Espiritu. Basahin po natin sa Juan 14:26. Subalit ang mga aliw ang Espiritu Santo. So dito, Espiritu Santo na nga po. Kasi nga po, wala na tayong mababasa ang Banal na Espiritu. Kaya nga po, yung bang Banal na Espiritu at Espiritu Santo ay iisa ba? Kaya nga po ating alamin sa ating Panginoong Kristo. Ngayon, binasa natin itong sulat ni Juan. Yung sulat ba ni Juan ay salita ba ng ating Panginoong Hesus? Opo. Kaya nga ito ang sinabi ng ating Panginoong Kristo, subalit ang mga aliw, ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan, ay siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng aking sinabi sa inyo. Ang Espiritu na susuguin ng Ama sa aking pangalan, siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng aking sinabi sa inyo. Meaning, ito pa pala ang Banal na Espiritu, ang trabaho niya ay magpaalala at magturo ng lahat ng mga itinuro ng ating Panginoong Kristo. Meaning, ang purpose po ng Banal na Espiritu ay tagatulong at nagtuturo ng katotohanan, no? At nagre-remind sa bawat aral ng ating Panginoong Kristo. Malinaw po ba sa inyo? Kaya nga, kung babalikan na po natin itong Banal na Espiritu, no? Yan. Yung bang Espiritu Santo ay isa? So, meaning, nag-i-exist na pala ang Banal na Espiritu sa lumang tipan. Ngayon, para mabigyan po natin ng unawa, sino ba ang nagsasalita dito sa 51:11 ng mga awit? Kasi nasa verse 11 tayo, babalik tayo ng verse 1 para malaman natin kung sino itong nagsasalitang ito. Basahin natin. Sa punong mga awit, awit ni David, nang si Nathan na propeta ay dumating sa kanya, pagkatapos na siya'y makapasok kay Batseba, maawa ka sa akin, O Diyos, ayon sa iyong tapat na pag-ibig, ayon sa iyong saganang kaawaan, ay pawiin mo ang aking mga paglabag. Dito nakita po natin ano ho, si Haring David pala ang humihingi ng kapatawaran sa kanyang nagawang kasalanan sa Diyos.
Meaning, dito sa kanyang paghingi ng tawad sa Diyos, kaya kung babalikan po natin itong 51:11, no, bago natin basahin ito, sabi pa niya sa kanyang sarili, anong sabi po ni Haring David? Lumalang ka sa akin ng isang malinis na puso, O Diyos, at muli mong baguhin ang matuwid na espiritu sa loob ko. So meaning, ang nagkakasala dito sa pamagitan ng iyong flesh, ng iyong katawan, damay din pala yung espiritu mo. Nakita po ninyo. Kaya yung espiritu na sinasabi ni Haring David sa kanyang kaloob-looban, baguhin muli, likhain muli ng matuwid na espiritu sa kanyang loob. Nakita po ninyo. Sapagkat napag-aralan natin, meron tayong tatlong sangkap, katawan, espiritu, at kaluluwa. So yung espiritu natin na nakakaunawa at nakakaalam sa pamaraan ng Diyos. Kaya kung itong ating espiritu ay hindi susunod sa kanyang pamaraan, nagkakasala. Kaya kung unang nagkasala yung katawan, damay yung espiritu mo. Nakita po ninyo, kaya yung espiritu matuwid ang gusto ni Haring David. Kaya nga sinabi pa niya dito, do sa 11, ano ho, para makita natin, punta natin yung 11, sa iyong harapan ay huwag mo akong paalisin at ang iyong banal na espiritu sa akin ay huwag mong bawiin. Kasi nga po, kung tayo'y merong guidance ng banal na espiritu, meaning nakakagawa ka ng mabuti para sa Panginoon. Yung banal na espiritu at dito sa Espiritu Santo na naipaliwanag ni Juan dito sa 14:26. Basahin muli natin. Subalit ang mga aliw ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng aking sinabi sa inyo. Meaning, napakalinaw po, no? Ang trabaho po pala ng Banal na Espiritu para mag-remind, magpaalala sa lahat ng mga ginawa ng kabutihan ng ating Panginoon Kristo. Kaya nga po, kailangan pala ng isang lingkod ng Diyos ang Santong Espiritu para magsabi ka ng katotohanan. Meaning, dito pala ang sinasamahan ng Banal na Espiritu o Espiritu Santo, ang tungkulin pala niya ay samahan yung mga lingkod ng Panginoon. Ito po, si Haring David po yung nagre-request na huwag paalisin yung Santong Espiritu o Banal na Espiritu sa kanya at huwag niyang bawiin ito. Bakit? Napakahalaga po ba ng Banal na Espiritu sa isang tao? Lalong-lalo na po kung ikaw ay isang lingkod ng Diyos? Opo, napaka-importante po noon para magabayan ka ng Santong Espiritu. Tandaan po ninyo, pwede bang umalis ang Santong Espiritu sa isang tao kapag ikaw ay gumagawa ng kasalanan? Si Haring David, humingi ng tawad para hindi umalis ang Banal na Espiritu. Ang tanong, kapag ba ang isang tao na lingkod ng Diyos ay gumawa ng kasalanan, aalis ba ito sa kanya? Ngayon, pupuntahan natin sa paliwanag ni Apostol Pablo sa Efeso chapter 4 verse 30. Tingnan natin yung paliwanag niya na kung saan ay maintindihan natin ano po, Yung sinasabi sa kasulatan, Efeso 4 verse 30, ito po ang nilalaman ng kasulatan. At huwag ninyong pighatiin ang Espiritu Santo ng Diyos na sa pamagitan niya kayo'y tinatakan para sa araw ng pagtubos. Meaning, kapag ba nagkaroon ka ng kasalanan, ngayon, kung ika'y nagkasala sa Diyos at yung patnubay ay nasa iyo, yung guidance na ibinigay ng Panginoon sa isang taong lingkod niya, aalis ba ito? Aalis ito kung binigyan ng pighati. Kaya nga sinasabi ito, at huwag ninyong pighatiin ang Espiritu Santo ng Diyos na sa pamagitan niya kayo'y tinatakan para sa araw ng pagtubos. Ngayon, ito ang tanong. Paano ba nabibigyan ng pighati ang Banal na Espiritu? Basahin natin dito sa Efeso 4:28. Ang nagnanakaw ay huwag nang magnakaw pa, kundi magtrabaho at gumawa siya sa pamamagitan ng kanyang sariling mga kamay ng mabuting bagay, upang siya'y may maibahagi sa nangangailangan. Tuloy pa natin. Anumang masamang salita ay hindi dapat lumabas sa iyong bibig, kundi ang mabuti lamang para sa ikatitibay, ayon sa pangangailangan, upang ito ay makapagbigay ng biyaya sa mga nakikinig. So ganyan po, sa isang lingkod ng Diyos, kapag ikay nangangaral at nagsasalita ng salita ng Diyos, ang lalabas sa iyong mga labi o sa iyong bibig, ano ho, kundi mabubuting bagay lamang para sa ikatitibay ng bawat mananampalataya. Nakita po ninyo? Para makapagbigay ng biyaya sa lahat ng mga nakikinig. Kasi kung ikaw ay magiging daluyan ng pagpapala bilang lingkod ng Diyos, gampanin mo yung ipinapagawa ng Diyos. Kasi nga po, yung patnubay na Santong Espiritu sa isang mangangaral, sa isang lingkod ng Diyos, nagsasalita ng katotohanan. So nakita po ninyo, yun po ang purpose po ng Banal na Espiritu. Ngayon po, mag-analyze tayo dito sa ating pag-aaral sa Banal na Espiritu. Nakita natin, ang pagsama ng Banal na Espiritu ay sa mga lingkod ng Panginoong Diyos. Katulad po ni Haring David, ay sinasamahan siya ng Santong Espiritu. Kasi nga po, ginawa siyang hari para pangalagaan yung kanyang bayang Israel. Alam niyo po ba, sa pagkakataong ito nagkasala si Haring David. Pero kagad-agad siya humingi ng tawad sa Panginoon. Ano ho?
Nagkasala po si Haring David. Pero doon sa kanyang paghingi ng tawad, hindi na siya nagpatuloy sa kanyang kasalanang ginagawa. Kasi one time na nagkasala si Haring David, kaya nga ang sinabi niya, dito sa ating binasa, no? Kasi po, para maintindihan natin, kung walang propeta na magsasabi kay Haring David, maaaring magpapatuloy siya sa kanyang ginawang kasalanan. Kaya napakabuti po ng isang may pagkaunawa sa salita ng Diyos, katulad po ng mga propeta, ito po'y nagsasalita rin ng salita ng Diyos. Bagamat si Haring David ay nagsasalita rin ng salita ng Diyos. Nakita po ninyo? Pero kung may magpapaalala sa kanya at hindi na siya magpapatuloy sa kasalanan, mapapatawad po siya. Kaya kung pupuntahan natin yung verse 11, ito yung kanyang panalangin. Puntahan natin yung 11. Bago natin basahin itong verse 11, balikan muna natin yung mga naunang mga pangungusap sa verse 9. Sabi dito, ikubli mo ang iyong mukha sa aking mga kasalanan at pawiin mo ang lahat kong mga kasamaan. Ito yung panalangin ni Haring David nung siya'y nagkasala. Ituloy pa natin sa verse 10. Lumalang ka sa akin ng isang malinis na puso, O Diyos. Kasi nabahiran ng kasalanan yung kanyang pagkatao, yung kanyang buhay. Ulitin natin. Sabi niya, lumalang ka sa akin. Pag sinabing lumalang, sa ibang salin, likhain o gawan muli ng panibagong puso na malinis. Isang malinis na puso, O Diyos. Kasi nga po, kailangan natin linisin yung ating puso na nagkakasala. Literally, yung ating pagkatao, kung tayo nakagawa ng kasalanan, kapag hiningi mo na ng tawad sa Panginoon, huwag mo nang uulitin. Kaya nga, humihingi ka ng panibagong malinis na puso. Ulitin ko, itong sa panalangin ni Hari David. Lumalang ka sa akin ng isang malinis na puso, O Diyos, at muli mong baguhin ang matuwid na espiritu sa loob ko. Tingnan niyo po, nagkakasala yung ating espiritu. Kapag nagkakasala ka sa flesh, nakita po ninyo, kung nagkasala ka sa iyong katawan, pati damay yung iyong espiritu. Nakita po ninyo? Kaya ang sabi pa dito sa verse 11, sa iyong harapan ay huwag mo akong paalisin at ang iyong banal na espiritu sa akin ay huwag mong bawiin. Ipinagkakaloob kasi po yung Santong Espiritu sa mga tao na lingkod ng Diyos kung susunod ka sa kanyang pamaraan at utos. Katulad po ni Haring David, sumusunod yan sa pamaraan at utos ng Diyos. Kaya nung siya'y nagkasala, humingi agad ng tawad sa Panginoon na huwag alisin. Huwag alisin yung banal na espiritu. Bakit?
Binabawi ba yun ng Panginoon? Opo, kasi nga ang isang tao kapag patuloy ka nagkakasala, mawawalan ka ng guidance, mawawalan ka ng patnubay. So ang Diyos po, mapagbiyaya, bibigyan ka ng patnubay. So patnubay pala ang Santong Espiritu. Ngayon, ito yung tanong, paano ba natin matatanggap ang banal na Espiritu? Ipagkakaloob ba ito sa atin ng Diyos? Kung nais mong maging lingkod ng Diyos, gusto mong mangaral na mga salita ng Diyos, unang-una, matatanggap mo ito mula sa Ama at sa Anak. Katulad ni Haring David, kinikilala niya yung Ama at yung Anak. Basahin natin dito sa sulat po ng mga awit, 110 verse 1. Kinikilala ni Haring David yung Ama at ang Anak. Basahin natin sa awit ni Haring David. Awit ni David. Sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon. Ano po, dito sa talatang ito, ang tinutukoy na capital letters ay sa Ama. Meaning, kilala ni Haring David yung Ama. At sunod pa, sa aking Panginoon. So dito naman may salitang Panginoon, tumutukoy naman sa kanyang anak. Kaya kinikilala ni Haring David yung Ama at ang anak. Sinasampalatayan niya ito. Kaya yung banal na Espiritu, pinatnubayan ang ating Haring David. Kaya nung nagkasala siya sa Panginoon, humingi siya ng tawag para hindi bawiin yung banal na Espiritu kay Haring David. Malinaw po ba? Ngayon, ang tanong pa, paano naman sa panahon natin ngayon? Ito ay ipinakita sa Bagong Tipan. Kung sa panahon po ng mga apostoles, ipinagkaloob din po ito sa mga nais maglingkod sa ating Panginoong Diyos. At gustong mo rin mangaral na mga salita ng Diyos para mabigyan ka ng patnubay. Ito po ay mababasa natin sa aklat ng Mga Gawa, chapter 2, verse 38. Ito ni sinasabi ni Apostol Pedro. Basahin natin. At sinabi sa kanila ni Pedro, magsisi kayo. Tandaan po ninyo, no? Kailangan muna magsisi ka kung may nagawa kang kasalanan. Hindi mo basta-basta matatanggap ang paggabay ng Banal na Espiritu sa buhay ng isang mangangaral kung may kasalanan ka, kasi hindi pwedeng manahan ang Banal na Espiritu sa isang taong nangangaral kung gumagawa siya ng kasalanan. Malinaw po ba? Kaya unang-una, pagsisihin mo na yon para ipagkaloob ito sa iyo. Kung itutuloy pa natin itong pangungusap na ito, at magpabautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesus Kristo upang mapatawad ang inyong mga kasalanan, at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. So dito, Espiritu Santo. Kapag bumasa tayo ng ibang salin, Banal na Espiritu po yan. Basahin natin ano, para makita natin. Kasi ang pinag-uusapan po natin, Banal na Espiritu.
O ito po, ulitin natin sa umpisa. Diyan din po sa Gawa 2:38. Sumagot si Pedro sa kanila, magsisi ang bawat isa sa inyong mga kasalanan. Tandaan po ninyo, bago ito ipagkaloob sa iyo ang Santong Espiritu, kailangan nakapagsisi ka muna ng iyong kasalanan para matanggap mo ang banal na Espiritu. Ano? Ang sabi pa dito, at magpabautismo sa pangalan ni Hesukristo at mapapatawad ang inyong mga kasalanan at matatanggap ninyo ang regalo ng Diyos na walang iba kundi ang banal na Espiritu. Dito makikita natin, no? Ipagkakaloob pala ito ng Diyos, ng Dios Ama. Kung ikaw ay sumasampalataya sa Ama at sa Anak. Di ba? Kung paanong kinikilala ni Haring David yung Panginoon at yung isa pang Panginoon, di ba't ito po nga yung Ama at yung kanyang anak? Kasi nung panahon nila, hindi pa nahayag yung anak. Sa panahon natin ng Bagong Tipan, naipahayag yung isang Panginoon, tumutukoy yun sa kanyang anak na si Hesukristo. Kaya yung sinasabi dito sa talatang ito, kailangan mo munang magsisi sa iyong kasalanan. Yung salitang magpabautismo sa pangalan ni Hesukristo. Tandaan po ninyo, baka maisip naman yung bautismo sa tubig. Si Haring David nga po, hindi naman siya nabautismohan, pero pinapatnubayan siya ng Santong Espiritu. Kaya yung salitang magpabautismo sa pangalan ni Hesukristo, susunod ka sa kanyang pamaraan at utos. Yun po ang ibig sabihin ng bautismo. Di ba't ito po ay nabasa natin doon sa Mateo 28:19. Ito po, para maintindihan lang natin. Ho. Kung pupuntahan natin yung Mateo 28:19, ang sinasabi po dito, ano, basahin natin. Kaya puntahan ninyo ang lahat ng mga lahi at gawin silang mga tagasunod ko. Bautismuhan niyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Turuan niyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo. Tandaan po niyo, susunod ka muna sa pamaraan at utos ng Diyos bago ipagkaloob sa iyo ang Santong Espiritu. Nakita po ninyo? Kaya nga, ang salitang bautismo, hindi literal na paglubog sa tubig, kundi yan ay magpapasakop ka sa paraan at utos ng Diyos. Kung ano yung sinasabi ng Banal na Espiritu, kasi nga po siya ang magpapaalala ng lahat ng sinabi ng ating Panginoon Hesukristo. Di ba uulitin natin yun? Yan po, di ba? Mga aliw, yung Espiritu Santo, kasi diyan, Espiritu Santo dapat, Banal na Espiritu. Kasi pupunta natin sa ibang salin. Magiging Banal na Espiritu po yan. Yan, o, di ba? Pero kapag nakaalis na ako, ang tagatulong na walang ibang kundi ang Banal na Espiritu. So, tagatulong.
Kung gusto mong mangaral, magturo ng katotohanan, dapat meron kang paggabay ng Banal na Espiritu. Hindi ka basta mangangaral kung wala kang patnubay ng Santong Espiritu. Kasi po ang patnubay ng Santong Espiritu, nagsasalita ka ng katotohanan. Kaya diyan, yung salitang bautismo, katulad ni Haring David, hindi naman siya nagpabautismo. Kasi ang iniisip nyo, bautismo sa tubig. Hindi po. Kundi yung bautismo, pagpapasakop. Magpapasakop ka sa mga aral at turo ni Kristo. Kaya nga ikaw ay nagpapasakop sa mga pamaraan at utos ni Kristo, bibigyan ka ng patnubay ng Santong Espiritu o ng Banal na Espiritu. So malinaw po ba sa inyo? Kasi nga po malawak ito. Kaya yung ating pag-aaralan po sa mga susunod na araw, lalo natin lalawakan ang pagkakilala sa Banal na Espiritu. Ito po, yung 89 words na Espiritu Santo naman, ating aaralin dito po sa Tagalog ang Biblia. Kaya nga bumabasa tayo ng iba't ibang salin kasi nga po, sa isang salin nabanggit yun. Doon sa isang salin hindi naman nabanggit. At may nababanggit naman sa ibang salin o sa ibang version, hindi naman nababanggit. Kaya tayo, palalawakin natin ang ating isip, palalawakin natin ating pangunawa, at uunawain natin ang bawat nakasulat para hindi tayo magkaroon ng pagkalito kung ikay mangangaral at magtuturo, maging doon sa makikinig, hindi ka basta magtuturo kung wala ka naman paggabay ng Santong Espiritu. Kaya be aware na kung talagang sinasamahan ka ng Santong Espiritu. Pag ikay sinasamahan ng Santong Espiritu, alam mo yung pamaraan at utos ni Kristo. Yun po yun, para ipaalala sa iyo yung mga bagay na natutunan mo kay Kristo. Malinaw po ba? Yun po ang layunin at purpose ng Santong Espiritu o ng Banal na Espiritu sa buhay ng isang taong handang sumunod sa kalooban ng Diyos upang makapagpahayag ka ng katotohanan sa mga taong nagnanais na malaman ang katotohanan. So salamat pong muli. Ipagpapatuloy po natin na kilalanin pa ang Banal na Espiritu o Espiritu Santo dito lang po sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Gagawin natin itong series para po sa inyo. Kaya mahaba po itong talakayan, kaya patuloy lang po kayong mag-subscribe at mag-stay tuned lang po tayo sa ating channel nang sa ganun lumawak po ang inyong pagkakilala sa Banal na Espiritu. Dahil ito po yung magiging series natin sa panahon ngayon at maunawaan natin, at dahil dito po ay may 89 words sa Bagong Tipan. Ang ating napag-aralan lang po ay sa Lumang Tipan, kaya medyo mahaba-haba po ito. Kaya ang susunod natin pag-aaral sa Bagong Tipan yung salitang Espiritu Santo. Bakit po nagkaroon ba ang ganitong salin na bakit parang iniba, ano? Banal na Espiritu, yung isa naman ay Espiritu Santo. Ngayon ay hindi naman tayo magkakaroon ng pagkalito dyan kung talaga nating sisiya sa ating maigi at aaralin natin ang kasulatan.
So salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos at manatili sa inyo ang kapayapaan ng ating Panginoon Diyos na buhay.